nata karon sa gawa sa sa balay guys medyo dako dako po ng uh, compound sa balay no, nindot kayo ang palibot diri na na namuso na po din sa aking yung nakabantay ko no. <clears throat> medyo odto na dari ah. Init. init init ang panahon pero hangin hangin muna akong dami kay presko kay hangin dari kay kay tan no nanguha ko mga bunot sa lobby kay paisugnod man po na ni namili ko diri kay ang uban ani nga bunot mga kuan na nabasa sa ulan ba niya wala pa ma uga pag maay ang gipilian lang sana ko o mga pwede na ma ma tawagan -so hindi na masugnod kay makatabang po ning bunot na hindi kayo tagasto sa mga sugnod ning magluto ta so maka tipitipid na yung tadari at ito mo mo gamit ang sina dilikin na hanglan yung mag -asol. na may gasol pang emergency lang mo so, na niya kung napilian so salamat kayo sa inyong kanon ya, pag pag sabay-bay